Uy, alis nga dyan. May ginagawa ako diyan. Ako'y nag-aayos na ito ah.
Ayan na po.
Now na!
Later, wait lang.
Ang bagal, nagbibinagal kasi.
Hmm, nagmamaganda.
Mamaganda ka pa diyan. May ginagawa eh. Faster!
Ay. Sorry ha. Bababa ako sa baba, ate.
Wow! Why?
Ang bayan, why, wawi pa.
Awi ba kayo?
Bakit?
Bili mo akong galunggong.
Galunggong.
Yes. Kasi bawal mag-ulam ngayon na masarap. You know. Ah. Ha? Ako mananay. Oo naman. Kasi ano, bawal mag-ulam ngayon na masarap. Kailangan ano,
Bababa muna ako.
tingnan mo, kung uuwi o hindi.
Pera eh. Kapatid, nag-iipon ako. Alin?
At kailangan tong ayusin ngayon dahil wala daw kasing trabaho ngayon.
Alin?
Pero ngayon, kailangan ko magtrabaho.
Ayan!
Kailangan ayusin. Ba yan? Ba't ginugulo mo pa? My goodness.
Ayan na.
Kailangan talagang guluhin na ni. Hindi na nga natapos.
Nag-aayos lang naman yan.
Yun na nga, inaayos na nga. Hindi nga matapos-tapos.
Auto dati, oh.
Ginugulo mo pa.
Diyan na lang, dito na lang. Wala akong tsinelas si ate, oh. Paa-paa lang. Ay, ate, akit pa ako dito.
O, pagka uwi kayo, ibili mo ako ng ano, ng
Mami, wag ko. Ang dami pera nagbibilang na. Mami, bibilang
galunggong.
Arbe, isa pa, Arbe, ba't pa, Arbe?
na. Ay, bukas yung pera ninyo. Nade. Nagbibilang na.
Oh, nagbibilang ka pala eh.
Bibilang daw wala akong pera. Hmm. Hindi naman kami nag-ano na batilyo.
Five ano, five twenty yata. Five twenty.
Hmm.
Magka, nagbibilang ka, mami.
Nagbibilang, nagbibilang ka pala eh.
Ay, bawasan.
Ayaw mong bawasan.
Ano na?
Iabot mo daw to.
Hmm, ano na? Hmm.
Naku po naman, talaga bang lahat na lang ay ako, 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 ako. Wala na ba? Hindi, tawagin niyo. <laughs> Tawagin niyo naman ang daddy niyo, hindi yung lagi na lang ako, ako.
Ang anak-anak ka kasi.
<laughs> Ganun, porke ako nag-anak, talagang ako na lang lagi ang tatawagin.
Eh, sino ang tatawagin pa?
Naku po naman. Aba! Abay, katatagal daw!
Bigyan mo na kasi kahit one K.
Ay, sa buhay mo.
Manghihingi lang, apurahan. Talaga napakata katatagal pa ni.
Ah, walang pera.
Kahit meron naman, ayaw siyang maglabas.
Oh. Pambili ng ulam mo. Hmm.
My goodness.
Lagi may pera eh. Ayaw gastusin.
Napaka, ano, ayaw gastusin yung kanyang pera. Talaga laging ako ang may sagot. Mami!
Pinulo ko.
You always said, Mami! Mami!
Makakuha ng dito, baka mananahiya.
Oh. Oh my God.
Wala akong pera.
Oh, yun ding isa, wala rin ginawa kundi tumawag.
Maganda ka sa
<laughs> Ay, naku, ang hirap talaga ng buhay. Buhay na may mga anak, napakahirap. Walang ano, walang paglagyan. Laging ang tawag sa iyo. Ganun ba talaga pagka may anak? Laging ang tawag, mami. Mami, mami, pahingi.
Eh, mga nabe-baby. Mga nabe-baby, ayaw mga gumawa ng mga sari-sarili nila, ayaw mga tumayo sa mga sariling paa. Kailangan talaga at the age of ganan, kailangan pa nakatawag sa magulang.
Baka na-cancel yun, Romeo.
Paano pagka may mga problema? Ang tatawagin pa rin, mami. Paano pagka mga na-broken? Ang tatawagin pa rin, mami. My God. Kaya hindi ako pwede mawala rito sa mundo. Kaya dapat bigyan ako ni Lord pa ng long life. Dahil marami akong obligasyon na ano, na kailangang harapin. Marami pa akong mga obligasyon. Oh my God, I'm so I'm so tired. I'm so tired and hungry. Good morning! Have a nice day sa inyo. At Huwebes Santo na ngayon. Bawal daw tumarabaho pero ako ay kailangan ko magtrabaho. <laughs> Mapapagalitan na naman ako nito ng aking parents. Ah, kasi sa amin pagka ganitong ano, mahal na araw, bawal tumarabaho, bawal kang ah, maghanap buhay, kailangan daw magpahinga. As in two days na hindi ka maghahanap buhay, ah, pagdating ng Friday, ayan, ang mami nyo ay pagod na naman sa pagluluto kasi, ah, may obligasyon sila. Kaya si sister-in-law, ay si, si, si younger sister ay tatawagin na naman ako para magluto.
Oh my God.
Ayan, yun ang ganap ko, tagaluto. Ginawa nila akong chef. <laughs> And yun lang po muna at ako ay napapagod, magpapahinga lang ako sandali, then babalik uli ako sa aking trabaho, ga-, babalik uli ako sa aking ginagawa. Para bukas, pahinga ako. Kasi bukas, sigurado pagod ako sa pagluluto. Ayan. Dahil bukas, oh, kailangan daw mag-ayuno. <laughs> Hindi ako pwedeng magutom. At baka ako'y atakihin na naman pagka ako'y nagutom. Kaya kahit pinag-aayuno, kakain ako. <laughs> Yun lang.